So ayun, good morning, good morning sa inyo mga kauban. Uh, September twenty-three, Monday. Uh, ito po, uh, nag-volunteer na po tayo rito na magpalit po ng bandila ng Pilipinas dito po sa harap ng Municipality of Balagtas mga kauban. Uh, ito na nga po, uh, kinakalas ko na po yung tali dito sa pinaka-poste mga kauban. Katulong ko po rito si Mister Jerry Santos. Yon, tsaka po si D J. Yon, ah... Uh, bababa na po namin yung bandera dito mga kauban bago magsimula po yung flag ceremony. Ah, kailangan mapalitan na po ng bago. Naga, samahan niyo po. Naga, samahan niyo ako sa gagawin namin po mga kauban. Ah, shout out nga po pala doon sa nag-video sa akin na nagpa-video ako mga kauban kay Berinia Vincula. Shout out sa'yo, salamat. Ah, pinag- pinaunlakan mo ako kahit sandali lang. Yon. Thank you, thank you. Shout out sa lahat ng kawani ng Bayan ng Balagtas. Yon, maraming maraming salamat po sa inyo. Bye. So yon mga kauban, makikita rito sa video na tinatali na po ni Mister Santos yung bagong bandera, yung bandila mga kauban. Ako naman po, kinakalas ko po yung tali dito sa may luma. At yun, iabot ko na rin po kay, kay Sir para maitali niya na una maayos yung bagong bandila ng Pilipinas mga kauban. Yan. At sinigurado din po namin na tama po yung gagawin namin na yung kulay blue po ay nasa taas siyempre. Yan. At binubuo na po niya para sigurado. Baka mamaya kung kailan po na itaas to, uh, kumalas pa. O mahirap po, mapapagalitan po tayo. Yan. O, tama naman po, nasa taas po yung kulay blue mga kauban.
Ipaglaban ang kinabukasan ng bayan mo. Balagtasenyo, magkaisa tayo. Sama-sama sa laban na to. Totoong puso't malasakit sa bayan, yan ang ating kailangan. Tumutugon sa problema ng sambayanan. Kasama
So dito mga kauban, makikita rito na tutupi na po namin sa tatlong bahagi. Yan sa dalawa, tatlo, ah, hindi, dalawa lang. Yung bandera mga kauban, at ito na nga po, sinimulan ko na po tupain sa pinakadulo, ah, hanggang sa makarating sa pinakadulo. Yon, para mailigpit na po ng maayos itong bandila. Ah, salamat po sa mga nanonood sa aking video. Ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng subscriber, lalo na sa mga bagong pasok na subscriber. Ikaw na bago sa aking video at nagustuhan mo itong video ko, baka hindi ka pa nakapag-subscribe, ah, subscribe ka na. Maraming maraming salamat. God bless. God bless po sa ating lahat. Bye-bye!